Gago dito yata ako. Parang ako yung magiging mag-isa eh.
Stand straight!
Dito na may sabaw, pengi ako.
Sa December pa yung birthday ko. Pwede ba yun?
Ano ko lang. Base sa lokasyon niya sa Pilipinas. <laughs> Di ba?
Malamig dito sa ano, Qatar.
Uminit yung kamay ko nung pinasok ko sa loob.
Sabi kanina, di kayo nakikinig.
Magandang umaga tayo.
Ikaw po talaga po tayo.
Ikaw para ka talaga sa amin.
Sige, daw.
You sound like my Tatay Bird.
Ano? Yun oh, coverage oh.
You sound like my savior.
Lagi po niyong alalahanin ang Mountaineers Creed. Leave no trace, wala pong magkakalat sa daan. At panatilihin po natin malinis yan.
Baby steps.
Dito lang sa San Juan yung
Expect na kami mga 45 minutes pa.
Si Mark ano eh.
Kumusta kayo?
Si Mark ang ano. Kaya ako medyo ganun din. Konting ano lang. Nilamig yung ano, spark plug.
Ano yung spark plug? <laughs> Hindi na magbaon ng ano, extra spark plug pala yan.
Si Mark eh, hindi pa rin nag-iinit yung spark plug eh.
Di ka sa... <laughs> Babalik ko na ako dito. Yung nag-snacks na nga si ano.
Ito na lang tayo.
Dito na po kami sa Indupit Village.
Tanga na, preparasyon mo to, mas limang beses pang mas mahirap.
Indupit. Nabot kami ng 2 hours and 45 minutes. Mali pala ako kanina.
Ha?
Kayo lang yun. Kami lampas 3 hours. Bigla na nawala si Badjo. Putang ina yan.
Backyard. Kung may kasunod siya.
Ito na yung waiting shed kung saan dapat namin makikita si Badjo, kaso wala pa rin si Badjo. Ito daw ang Mount Ugo. Ito. Diyan pa kami aakyat. So nakita na namin si Badjo, nakita ni tatay, <laughs> nandun daw sa baba dun. Nag-iisa. Ewan ko kung anong trip ni Badjo, bakit nag-iisa.
<laughs> Ano ko, yung mapalakpak ako, hindi lumingon pa. Dire-diretso siya. Mabagal ang lakad niya, baka hindi niya marinig.
Ah, baka may gustong patunayan yun.
Pinaganon ko para lumingon. Sabihan ko sana na mag-antay doon sa waiting shed doon.
Doon po kami galing. The missing Badjo.
Ang tagal nyo, gago. Alas isang oras ako nandito.
Kala namin gusto mo pag-isa eh.
Medyo din.
<laughs>
Gusto ko din. Ang sarap din eh. <laughs> Sa Lubaliw.
Diyan kami galing.
Campsite.
Negative. Negative ang Hamot Gaming.
<laughs> Makapag-set up ng tent, hype na yun. Baka abutin pa ng dilim.
Welcome to Mount Ugo.
Dali lang.
Ganda ng setup nila dun sa bubong dati.
Dali lang mapagod. <laughs>
Pwede ba natin gawin?
Sana bukas pagbaba, hindi ganun katarik.
May ganun ba katarik pa ba, tay?
Hindi. Dito lang.
Di ba may mga stick kayo?
Ah, pa, ano sa amin?
Mas grabe dito yung inakyat natin.
Opo.
Baka yung
Hindi naman daw matarik. Matarik na matarik lang.
<laughs> Sabi ko nga ba dyan, nakita Ju, gabi to yun, no?
Dapat hiniwalay ko yung ano talaga, gulay.
Ba, ano nangyari? Na ano na? Lamog na.
Hindi, muntik na siyang
Ano, may tester pa, ano? <laughs> Aakyat ka ba talaga ng bundok o magre-repair?
Ito pala muna to.
Pwede baka maabot nyo dyan yung ano, dyan lang sa right side
Sarap niya, no? Baby potato.
Wet wipes?
Hinihingil ako sa dilaw.
Hindi ako pa rin mamomroblema.
Pine tree doon banda. Nakaharang yung ano. Nakaharang yung pine tree.
Morning. Bilad-bilad kami, oh. Ning, oh. Ito si Erning, maangas to eh. Hype to eh.
Mga simula. Ang ganda dito. Ang ganda dito.
Good na.
Ah, pagod ka na yata eh. Ako pagod na ako.
Sa village doon.
Good
Pagyayabang ko lang yung setup ko. Diyan ako natulog.
Nasa labas nga.
Bawal kay Boyan, may acid si Boy.
Pero mag soft drinks forever.
Sorry, I have tea. May tea na ako.
Gagi kahit tea, bawal sa'yo yan.
Hindi pwede. Chamomile to. Recommended ni Doc Willie Ong.
Tinatamad ako mag-work, so naisip ko, papa-medcert ako.
Korean shit, nagbebenta sila.
Ito ba
Gamit to pag minumog mo nakakangilo.
Break up.
Hindi ang sounds mo ni nga pag ano, pa-assault na pa sa amin, no?
8:45.
8:45. Time check. Break camp na kami, pababa na kami. Siguro mga 3 hanggang 4 na oras bago kami makarating sa may barangay ng Tinongdan. So, sana puro pababa na lang. Summit 9.
Mount Ugo Pagoda.
Mount Ugo Pagoda.
Mga classes na halimaw.
May din eh.
Okay lang kung may bike, eh, kahit paano dahan-dahan ka pababa eh. Pag walang bike, wala, bilis na yung pababa eh.
Hi, Anna. Hi! Anna Banana.
Yan, ito pa oh. Nandito pala.
Matatanda mag-overnight.
You know what? I'm all 20s for the past 10 years. <laughs> So pag pinlas mo, 30 pa rin.
Dinimbang mo, pwede kong ilang.
Ah, puta. Kaso video to eh.
Video ba yan?
Tara.
Mauna na po siguro tayo. Lagay lang tayo ng ano.
No, kasi kaya nga naglagay ako ng araw dyan. Oh, makikita niyo.
1.5 kilometers na lang pala eh.
Kilometer lang. Tubig.
Sige po tay. Thank you. Water source.
Isimentohan na.
Ano sisimento ito?
Isimentohan yan. Di mo ba alam? Simula pa lang doon sa kanina. Kaya nga finish na nga doon ay akyatin eh, dahil nga.
Hagdan yun.
Sa gilid dyan.
Ang ganda.
Kain po tayo ng sandwich dahil pagod na pagod namin yan po eh. Another experiment of mine.
Parang naisip yung lasa niya.
Pack chef na pack chef ah.
Gusto naman ni Sheila yan, pare.
Parang bata. Tay, Lusod Village.
Hindi ako prepared doon.
Ha? Adjust muna ako.
Oo, iirin nyo na yan.
Hindi, mas gusto ko sa trail kumain.
Ito yung ginagawang daan. Ito yung trail. Ayan o. Yun yung daan. Ito yung trail. Papunta na kami sa kilometer 3. Sana bago madilim makarating na kami doon. So sa kabila nito, yung ginagawang daan galing Itogon.
Yero.
Yan. Diyan na po kami bababa. Doon daw kayo mag-aantay doon sa may pulang yero.
Ano tayo?
Ito na, kung sa kalsada kayo lumakad, dito nakakabit dito.
Oo, rekta dyan, no?
Yeah!
Yes, dito na kami sa may pulang bubong na sinasabi ko kanina. Dito na kayo mag-aantay. Ang oras namin ay, hindi ako nagkakamali, alas 5 or 5:20. Antayin lang namin yung mga kasama namin dito. Ano? Binibidyo mo yata ako eh.
Congratulatory!
Nabutan lang ako ni Kuya Chano. Kasi hindi kami nagtumaan dito sa taas.
Pwede ka ng paksiw na amigo. Ano na lang ang kulang sa'yo, ampalaya.
Huwag kang magsalita dyan, mayabang ka, ikaw din.
Tsaka siling ano, siling haba. Kaya alam ko si Erning yung pagbaba ng Tapulao dati. Kaya yung nag-ano ka, sabi mo, kayo talaga gusto kong kasama eh. <laughs> Nagdrama bigla kang po.
Kuya, dito na kami! Salamat!
Ayan. Hi, sir.
Thank you!
Alam eh. Parang yung isang araw natin, nasa Aklan pa lang tayo.
Saan kayo nagpunta? Dalawa kayo?
Pumunta kami sa tropa namin, si Kuya Roger.
Interference, ang hina ng signal, hindi ko na sinabay. Ayun yung pinakamahirap sa lahat, Koy. Yung mahina yung signal.
Oo.
Hindi ngayon yun, magsipalay siya ako eh.
Kanino camping chair to?
Tapos yung sa plama may super ka lang.
Sabi ko mag-yosi pa ako, kaso pag upo ko, ayoko na.
Alis na maaga, kaya sa'yo alis na.
Bakit ba pinagkukumpara mo? So, mahalaga ba? Mahalaga ba? Para maset mo yung mga susunod na climb mo.
Ah, picture daw, picture. Happy birthday to me.
Burnham Park.
Nandito yung palengke, di ba?
Mas malamig.
Oo. Basta talaga tayo, Mines View muna. Ang bagay sa akin.
Okay naman.
Okay naman. Para ka ng bisor na atashi sa <laughs> DepEd.
Lagay mo na lang dito. Ah, wala si Kuya Romeo. Meron ng bus? Mga Romeo.
Maleta. Mga traveler.